Ngayong gabi sa Reporter's Notebook. Sa Reporter's Notebook Vice Presidential Series, kilatisin si Bayani Fernando.
Chairman Bayani Fernando, palakpakan po natin.
May article sa Newsbreak na meron kayong 300 million pesos local government funds na di umano ay nagamit ng hindi tama. Ano po ang masasabi?
Ang dami naman, oh. 300 million, isa-isahin nga nila. Paano ginamit na hindi tama?
Mga kontrata, mga kung ano na.
Ay, wala akong nalalaman ganun.
Ang lumang problema ng tuition fee increase.
Para sa kanya mga taga-suporta, siya'y bayani o bida.
Chairman Bayani Fernando, palakpakan po natin.
Pero sa kanya mga kritiko, siya nama'y berdugo o kontrabida. Lahat na yata'y naitawag na kay Bayani Fernando, dating mayor ng Marikina at dating chairman ng Metro Manila Development Authority at ngayon tumatakbong vice-presidente.
And I think hanging a poster could be so detrimental to the security of the state.
Kung ano raw ang inihaba ng karera niya sa politika, ganun din ang lista ng kontrobersyang kinasangkutan niya. Ito yung bahay mismo ni Chairman Bayani Fernando. Pupuntahan natin para makapanayam natin siya at alamin kung ano yung ginagawa niya bago tumakbo ng isang campaign sortie. Morning po. Morning, sir. Morning, sir. Wala, tuloy na kami. Tuloy po kayo. Sa isang pambihirang pagkakataon, pinaunlakan kami ni BF na makapasok sa kanyang mansyon. Ang hall kung saan sila nagdaraos sa mga party at selebrasyon, sinlaki na ng pangkaraniwang bahay. May sarili rin itong helipad. Ayon sa Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth ni BF, nasa 21 million pesos ang kasalukuyang market value ng tahanang ito.
Oo. Okay lang.
Inabutan namin si BF at ang kanyang asawang si Marides Fernando, Mayor ng Marikina, na tahimik na nag-aalmusal. Tila ginastosan ang hilig ni BF sa pagkanta dahil may sarili itong gamit pang ensayo at maging high-tech na sound system.
Parang nakikita namin mahilig kayo sa music kasi yung mga gamit dito, ito, mga instruments nyo, eh, meron kayong mismong personal.
Eh, ginagamit ko rin para sa sosyal na ano ba, may mga pagtitipon, birthday, o kung ano mang pagtitipon ng pamilya. Ito namin ginagawa dito. Kaya nakahanda yan para sa may mga sound system, pwede kang kumanta.
So Chairman, ito ho, yung concept nito is talagang hotel lobby yung environment.
Oo, gusto ko ano, yung maluwag, mataas ang ceiling. Hindi yung para ako bang sikip na sikip na sinuklubang kanong ceiling na gano'n. At ito'y simple lang naman na konstruksyon.
Siya raw mismo ang nagdisenyo ng bahaging ito ng kanilang bahay nang ito'y iparenovate.
Talaga lang medyo
Itong hall na ito, may magkano inabot nito?
hindi ko maturo sa'yo, pero mura lang sa akin dahil sa marami rito ay mga gamit ng konstruksyon namin.
6 na SUV at 3 luxury van na nakaparada sa maluwag na garahe. Kasama rito ang mismong ginagamit ni BF sa kanyang kampanya. Halos dito na raw siya nakatira, kaya maraming damit, leaflet pang kampanya at mga personal na gamit ang nakalagay dito.
So basically, ano ho laman tong gamit nyo?
Wala. Puro campaign material na eh.
Tapos may ano na rin ho, mga kompleto na kayo, mga damit, ganyan, para mabilis magpalit.
Oo. Maraming damit yan. Oo. At kung ano-anong gamit yan. Kasi dito na ako natutulog pag yung sa kampanya. Halos overnight, natutulog kami dyan habang nagbibiyahe. Tapos the following day, trabaho na ulit.
Sa headquarters ng kampo ni BF sa Marikina, inihahanda ang mga truck na gagamitin sa caravan.
Alisin niyo. Puro langgam dito. Sino driver mo? Ito. Balik ka. Katungkulan mo na linisin itong sasakyan. Naiintindihan mo? Ha?